Tila malapit na nga magsimula ang shooting ng inaabangang pelikula nina Kim Chiu at Paulo Avelino na may pamagat na My Love Will Make You Disappear. Habang patuloy na tumataas ang excitement ng fans, isang usap-usapan ang umiikot ngayon sa social media na lalo pang nagpapakilig sa kanilang supporters. Ayon sa mga spekulasyon, malamang daw na hatid sundo ni Paulo Avelino si Kim Chiu sa set ng kanilang pelikula, lalo pat matagal nang nababalita ang kanilang rumored relationship. Bagamat walang kumpirmasyon mula sa dalawang kampo, hindi napigilan ng kanilang mga tagahanga ang kiligin sa ideya na personal na maglalaan ng oras si Paulo para alalayan si Kim. Bagamat walang kasiguraduhan sa ngayon, hindi maitatanggi na tuwang-tuwa ang mga fans sa ideyang maaaring magkaroon ng real-life kilig moments ang dalawa, lalo na't madalas nang mapansin ang kanilang pagiging malapit. Patuloy ang pag-aabang ng lahat sa pagsisimula ng shooting, hindi lang para sa pelikula, kundi pati na rin sa anumang off-screen kilig na maaaring mabuo sa pagitan ng dalawa.